Yan yung mga ano nila, materials. Yan. Pating ko sila sa taas. Guys, yan oh. <laughs> Yan guys, nandito kami sa taas oh. Yan oh. Ayan guys, mga kasamahan ko sa taas oh. Ayan oh. Okay lang ba kayo dyan? Guys, okay lang kayo?
Wala kami rito, guys.
Okay lang. Ayan guys oh. Ay, yung pinaka-veterano nilang kasama guys oh, yan oh. Yung may hawak na metro yan oh.
Yan ang forma namin.
Yan. Yan ang pinaka-veterano nila sa lahat oh. Yan. Anong tawag dyan? Anong gagawin ninyo dyan? Monkey ladder. Yan oh. Yan guys oh. Yan. Yan guys. Lawak diba guys?
Ngayon, sino ang bababa doon?
Yan guys oh. Mainit lang guys.
Ay, doon ka na sa ano?